So we are now on our second spot. Which is ayan. At malayo-layo na rin talaga kami sa kinaroroonan namin kanina kila Ate Mai. But it's okay. The more we go further, the more chances of winning! <laughs> At sana dito, malayo na yung mga ano sa labay. Sana hindi na sila nakasunod. Sana hanggang dun lang sila sa kanina.
Yan, goods. Okay? Ilang feet?
Alright. Talo na. Yeah.
Uy, mama mo! Uy, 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 ano ba yun?
Yeah.
Hindi ka na mag-
So, ang depth ngayon ay... Ay! Nakakagulat. Ayan, yan, yan. Tama lang.
Oh my God!
Ba't ano meron?
Pating boss yun, no?
Na-video mo?
Wala. Nagano na, pagtingin ko dito, bilang gumano, no?
Dumaan siya.
Laki, boss!
Nagulat yun sa'yo.
Laki talaga ng ano.
Kwento lang yan.
Tara lang tayo.
Ayoko.
Oh, yung tali! Yung nakailalim din yung tali!
Shit! Ang laki! Sapol! Hindi! Hindi! Kinulang ako sa race pero tinamaan ako sa video ko, boy! Andito sa ilalim ko! Sayang! Dalawa sila dyan, ganyan kalaki. Dalawa sila dyan. Baba-babain mo lang, palit-palitan tayo, dali. Andyan lang sila paikot-ikot. Huwag mo lang tututuin kasi lumalalim sila, pero curious sila. Kasi kanina tinamaan ko siya, tapos natulak siya, pagtama ko, lumayo siya, sabi niya, bumalik siya sa akin, parang, ano, ano ka? Ano, ano? Parang gano'n.
Aba.
Ba't mo ako tinitira? Parang gano'n, pre.
Kukunin agad pag natama, kunin, agawan tayo ng patig.
Mm-mm.
<sighs> May patig na kasi nakita si Jayo dito.
Pati ng sobra, ba't gano'n? Buong katawan ko na.
Ako rin nga po eh.
Buong katawan ko na.
Ako rin eh.
Kate! Aray!
Dito, buong pang ako kumakate.
Ganda ng spot! Ang problema, sobrang lalim ng malalaki. Di pa yun yung capacity namin sa ngayon dahil nga tagal kami di nag-dive. Yung normal na depth namin, kalahati lang ngayon. Yung normal na tagal namin, kalahati lang rin. Sayang. Alanganing oras na, tara. Lipat tayo, lipat.
Kailangan din po pala talaga ito putulin.
Bakit?
Para may lusot dito, para kasi pag, pag hindi siya nilusot, magano rin po siya magkakalat dito sa taas.
Fix na? Kaya nga eh. Yung bakal?
Habang namamana kasi, sila Kuya Roman ito may ginagawa naman.
Tanggalin mo siya dyan sa bubog.
Inaayos niya yung solar. Para tuloy-tuloy lang yung ating
Ah, so pag pinutol mo yan, kailangan may bago kang mata.
Opo.
O huwag na lagyan ng ganyan, direct na.
Power supply. Sakit.
ano, ahon na muna. Mga baka, baka nabigla. Si Ayan nagtatali ng pana oh. Hindi ko nakita yung pating na nakita mo.
Wala, sayang. Laki nito, oh. Parang mga ano. Ito hanggang dun sa kabila.
Ganon?
Hmm.
Dito?
Yan, yan.
Ah, bata pa.
Oo.
Ah, pre, sa akin, pre, may video, pre. Jay, nakalak pa rin pana ko, Jay. Mali pa rin yung buhol mo, Jay. Ayaw mo talaga akong pagbigyan, Jay, ngayong araw, ah.
So, pupunta na kami ngayon. Doon lang. Sa unahan lang ng konti. Check na naman natin.
Sa muling pagbaybay at paglipat nila sa isla na ito na kaya sila soswertihin?
Dito na tayo sa ating third spot. Sana ito na yun. Sana makachamba na tayo dito. Sabi ko kay Jeyo kanina, yung alon, no, pumunta na sa atin yung alon na. Sabi ko kay Jeyo kanina, hindi kasalanan ng spot. May isda yung spot. Problema kaming diver. Hindi namin to ginagawa ng taon na siguro, no? Hindi namin naging trippings to this year or what. So, hindi kami na warm up. Tapos ngayon lang ulit ng araw mismo na to kami nag-dive. So, kami yun. Parang simula nag-dive kami kanina, nakadagdag na ako ng mga ten seconds dun sa tagal ko sa ilalim. Embrace the process. Yeah. Lalim na eh. one hundred feet pa.
Isipin nyo, ganito lang itsura niyan per hundred feet.
Pero kung ganun, pwede tayo dumikit yan, Jay. Ang problema ko lang anchor natin. Man, balikan mo na lang kami. Ha? Dito ka lang. Ikot-ikot ka lang. Oo, ha? Tapos ikutan mo kami. Ano ka lang? Adrift ka lang? Off mo lang yung makina, hayaan mo lang. Sana walang pating, pre. Ah. Lord. Lord. Pero pating, Lord. Ah!
Pero usog pera pating.
Pero pating na lang, Jo. Yung usog, lawayan lang yan eh.
Aray ko. Si, si Penguin ng baba to.
Sumabit yung baka dito na tusok.
Alright, sa wakas! Nakaisang decent size ng lipti. Yay!
Sarap yan, sarap!
Sarap yan! Yay! Sigurado ako namili na naman si Anya na kung anong gusto niya kunin. Kaya tagal niya makakuha. Oo! Dalawa ko, wait lang. Tinama ko sa ano. Oh! Ah, tina- nag-recoil. Recoil.
Bakit? Hindi mo hinawakan ng gusto.
Baka makawala.
Bakit?
Kasi nagapalag-palag pa, wait lang. Ha?
Nag-stuck yung fins ko sa ilalim.
<laughs> Ang dami mo, ang dami mo naman problema. Yan na yun eh. Pwede na tayo makakain yan.
Aray.
Galing tama mo.
Oo.
Pahinga ka muna.
Sakit.
Ano? Gasgas nga yung baba mo eh.
Huwag mo na isipin yan.
Bakit po?
Ito na!
Ayan na! <laughs> Yay!
Nakakawala! Di mo mukha yung flapper niya?
<laughs> Ah! So pwede talaga makawala?
Mm. Mm.
<laughs> Yay!
Maganda yung spot.
Ang ganda ng spot, no?
Oo.
Jay, okay lang yan na may sugat kaya importante may ano na tayo.
Sabitan, sabitan!
Po!
Sabitan!
Sabitan!
Ito na ba? Sige ba, mabaril mo si ko?
Hindi, hindi ko naman hawak sa ano eh, gatilya eh. Importante, may ulam na tayo.
Shit, sakit talaga. Baba ko.
Ha? Mas masakit yan, Jay, kung humaba yan. Ano pili mo, may sugat baba mo o mahaba baba mo?
Laki na ako oh. Laki na. Dali, dali, dali! Kaya is running!
Dali, marami pa yan dyan!
Lapunit! Pumunta dun! Lapunit! Pumunta dun! Uy, sayang.
Sayang yun, dapat pala, dapat dinigin-shotan ko pala. Kala ko safe na yun.
So mukhang may nahuli ata. Pinapalapit kami. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Yeah, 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 yeah. May huli na kami, pre!
Meron na tayo pang ulam.
Pang-ulam na tayo.
Yes. Babay kay man kung ano, ano man. May paddleboard ka naman. Wala tayong biscuit, boss man. <laughs> Grabe mo nga, ang laki.
Ano yan?
Wow! Hey!
Dalawa sila.
Big eyes and small eyes. Na isda siguro.
Tingnan mo,
Hey, angas. Pwede na yan.
Survive na, survive.
Survive na tayo. Okay na, may isda na tayo dalawa. Kasi, two na.